Aray ko, may langgam, <laughs> may langgam! Ay, tama na yan. Hindi na masasayang. Tamang-tama pala, no? <clears throat> May papaya. May malunggay. Wow!
Wow!
Ah.
Kain ka, balingon.
Dito kami makikimerienda. May uling ako. Dito magpalipad drone kung may drone. Ay wala. Di wala. Yo, mga people, alright? Magandang hapon sa inyo lahat. Alis muna kami. May pupuntahan lang. May wifi tayo dun sa kabilang ano, <laughs> dun sa aking pinsan. Wala kaming wifi, oh, biglang nawala. Ayan oh. Nag-red. Dapat green yan eh. Hindi ko alam kung bakit nawala eh. Bigla na lang siyang nawala. So, may ina-upload pa naman ako na ano. Nag-upload pa naman ako. Hindi ako makapag-upload kasi ano. Ano ba yan? May sipon pa ako. Hindi ako makapag-upload. Right, so doon tayo magba-vlog. Right. Let's go. Alright. Nandito na kami. Kasama kami dalawa, oh. Ayan, sila. Dito na kami kila, ano, sa pinsan ko. Dito kami mag wifi. Ano, uploading na siya, oh. Alright. Yan. Right, so habang nag-upload tayo, ikot-ikot lang tayo dito. Yung tingin. Pakita ko sa inyo yan. Ito yung bahay nila. Eh, walang tao eh. Umalis pala. Hindi ko ano. Umalis sila eh. 69% mga motor dito. Right, you know. Isang Mio. Tsaka ito yung motor niya na NMAX. Version 2 ito eh. Right, ayan o. Version 2 na motor na Mio. Right.
Umalis sila, umalis. Pwede nga dito pumasok. Meron dito ano eh, mini farm, ayan oh. Sa pinsan ko rin to eh. Ay, hindi pwede pala pumasok. Kala ko pwede. Wala na. Maganda to dati eh. Ayan oh. Mini farm. May mga gulay-gulay. May mga gulay dyan dati. Ayan oh. Ah, may ano pala dito. Yung tawag dito. Yung ano, berry ba yan? Blackberry na ano. Yun oh. Mulberry. Mulberry ba yan? Hindi. Ayun oh. Yung ano, yung nasa gilid na yun. Ayun oh. Pinakang sulok. Yung maliliit na para siyang ubas. Tapos, ayan oh, may mga kamote. Ganda dito dati. Hindi yan dati ganyan. Na ano. Ano to dati eh. Pwede dito pumunta. Ganda yan dati dito. May tambayan pa yan dyan eh. Ayan oh. Sarap dyan dati tumambay eh. Yan. So, mag-ano lang tayo dito. Mag-upload. Baka po umuwi na sila. Antay-antay natin. Right. Antay-antay natin sila. Linaw dito. Eh. Ito yung kalamansi ko dati, oh. Dami ng bunga. Papaya nila, oh. Ang dami, oh. Oh. Daming bunga. Okay lang ba dito? Pwede ba dito mag-vlog? Asan si ate? Daming bunga ng ano. Dito pala maraming ano, oh. Ganito, oh. Oh, siling Bicol. Ang sili dun, puro siling ano eh. Siling Laguna. Kaya nga, yung 5 piso, 4 na piraso. Grabe doon. Katakbo-takbo doon. Takbo ka ng takbo eh. Ito masarap oh. Mahangin.
Oh. Wow!
Wow.
Ah.
Kain ka, balingon.
Dito kami makikimerienda.
I thought it was corn.
Kape? Kape? Gusto mo kape?
Hindi nagkakape yan.
No, I want corn.
Ano gusto mo?
I wanted corn.
Ano daw?
Gusto ko corn.
Walang corn dito. <laughs> Nakita siya ng corn doon eh. Binigyan ka na nga ng ano, magdidiwan ka pa ng iba. <laughs> Pa, hindi naman tayo <coughs> ano yun? Nag-soft drinks kami doon. Sa ano? Saan? Huwag ka dyan magulo ah. Dami talagang bunga ng papaya, no?
Oo nga.
Dami na.
Maliit-liit. Kung yung isa hindi niya pinutol.
Tapos, yung ditong nag-viral. <laughs> Yung papaya niya nag-viral eh. Sa sobrang ano pati niya, sa sobrang dami niya ng laman, natutumba na, no? Hinog na pala to, oh. Oh. Baba lang. Konti lang ang kwan sa akin.
Yan talaga yung mga pang kwan sa farm, no? Yung mababa lang. Ano kayang variety yan? Maganda yung variety niya, no? Pang tamang kainan lang.
Yung ano lang. Oh, yung size niya, hindi ganun ka ano, no? Kayang-kaya ubusin ng isang tao.
Ayun na si Kurt, oh.
Okay na pala si Kurt, boy. Uy, huwag ka malikot dyan, ha? Ayan sila, oh. Sino driver niyan? Ah, si Tita. Tama, makikimerienda kami. Wala, nakikitambay lang kami. Wala kaming magawa sa bahay, eh.
Naka-vlog ka, naka-vlog.
Okay lang?
Okay lang.
Wala tayong pa, walang ano eh. Akala ko si Kurt yun. Ito pala si Kurt. Hello? Ha?
Ninong, pamasko, Ninong.
Yun nga eh.
Nagpa-vlog pa nga, nagawa pa ng pera.
Gagawa pa tayo pera. Ito oh. <laughs>
Kahit hindi Pasko, Pasko.
Hello.
Ninong, there's a kanina.
Ah, meron din daw. <laughs> Dito pala yung roser mo na to. Hmm? Sayang to. Ganda pa naman ito. Rouser. Hmm?
Ay, ano yun? Yun lang. Wala tayong ano. <laughs> Paano yun, Kale? Kale. Yeah. Paano yun? Kaya nga hindi.
Mga kasabay pa yan, Ninong. Bakit Ninong? Ano yun? Bakit Ninong?
Sabi niya nga akin doon eh. <laughs> Pamasko daw niya.
Meron pa nga sinasabi eh.
Ah, meron pa ba?
Oo.
Yun lang.
Sabihan ka niyan, kumain ka ng ano yan? Ano yung kinain?
Kumain ng Shanghai.
Kumain ng Shanghai?
Kumain ka ng Shanghai. <laughs> Uminom ka naman daw ng soft drinks. Grabe itong mga bata ito.
Yan na, malapit na.
Ninong daw, Ninong.
<laughs> Ninong
Hindi ka naman yata nag-bless eh.
Nag-bless na nga eh.
Bless ka ba?
Sana pamasko.
<laughs>
<laughs>
Ah, mamasko daw.
Kilala niya ang kanyang mga ninong.
No po.
Ninong mo yan?
Yun lang.
Ninong, sabi Mama.
Si ano pa? Si Tito Erwin pa, no?
Meron pa yan, meron pa mga kadugtong yan eh.
May papakita pa
Si ano nga sinabihan niya eh, si Mac.
May papakita pa
Ninong Oo.
Ah, si Mac pala, no? Si Mac ba? Akala ko ito.
Yeah.
Kay Mac. Ah, ito.
Oo, sabi niya ni
Ninong ko din yun. Ninong ko lang din yun.
Ninong mo lang yan, oh.
Kumain ka ng ano, ng Shanghai ko, ah, saka uminom ka ng soft drinks. <laughs> Aba, pinadalhan tigpa 500.
Aba?
Di ba naubo?
Ano yun?
Ba't yun ba?
Ano yun tawag dito?
Bigyan ka na nga.
Gabriel, di ko pa kaya yun eh. <laughs> Ninong Mac mo. <laughs> Matindi na yun eh.
Pulis yun eh.
Ah, may ano yun? May pondo na yun. <laughs> May pondo na yun, si Ninong Mac. Sarap ng balinghoy, no?
Bigyan ko mo daw gatas. Gusto mo?
Ano, kaya mo yun.
Kaya hindi kami nagpaparamdam nung New Year eh. <laughs> Wala kaming pamasko. Pang ano eh.
Ang bilis na ubos oh. 1K.
Ah, gatas.
Nagatas na ako.
Uy, nag-soft drinks ka, baka sumakit ang tiyan mo.
May soft drinks?
Hindi, nag-inom kasi yan doon. Hi, Bing. Si Bing, oh.
Nag-physical pala sila. Buti hindi ka
Aray ko, may langgam, may langgam. Kuha tayo, ano, papaya. Mga dalawa lang siguro.
Gusto mo, malunggay, kung gusto mo.
Ay, grabe.
Hindi mo na inabot yung ano.
Yung dalawa.
Yung Ayun, no, yung pagulong.
Ay, tama na yan.
Talbos.
Hindi na masasayang.
Malunggay. Okay ka na dyan?
Ah. Ganda talaga pag may ano, no, yung ganito. Dami, oh. May talong pa pala, oh. Talbos. Balinghoy pala to. Ang kulit ng talong. Ah, kamatis. Kala ko talong. Dami dito manok. Manok. Ayan, oh. Ay! <clears throat> Tamang-tama pala, no? <clears throat> May papaya. May malunggay. May manok. <laughs> Saktong-sakto pala to, no? <laughs> May kalamansi. Pero may kalamansi. <clears throat>
Go!
Hapon na eh, oh. May talbos pa ng kamote.
Ikaw nga ang kailangan.
Ikaw ang kailangan. Ikaw nga ang kailangan eh.
Hindi pa niya wala.
Gaganda ng ano, no, jacket.
Pati ang purple? Ito, ayan. Sa akin tanong.
Natakawa lang. May mga sili pa dito eh. Oh. Dami dito dating tanim.
Dami mo namang jacket.
Daming sili na. Anong sili to? <clears throat> Hindi yata ito sili nga.
Pampalamig.
Sili. <coughs> Nubot tuloy ako.
Kanino yung isa na?
Tananan. May talong nga dito eh. Ayun, oh. Oo. Daming talong. Ihawan pa dito oh.
May ulam pa ako. Ayan, oh. <coughs> Oh, may adobo pa. May papaya. Oh, di ba? Napatambay lang, may ulam pa. May pang-ulam pa. Ah. Gabi na gabi. Alright, yan. Pakikain muna kami dito. Alright, ayan si ante.
Kain tayo, kain.
Ito yung ano, tita ko to. Ito siya dati yung ano, yung may-ari nung pinapasukan ko dati.
Hi. Hello.
Alright, tas ito naman si tito.
Kain tayo, kain.
Hello.
Alright, yan. Ito yung bahay nila. Yan. Bagong ano lang to eh.
Bagong gawa lang.
Bagong gawa lang. Ganda ng pinto, ano? Kasi ano pa, slide. Ito, dito siya nagla-live. Ito yung ginagamit pang live.
Ah, yan.
Ito ano. May ganito ako sa bahay kaso di ko naman <laughs> nagagamit. Ganyan. Yung ilaw lang.
Ay, ano, tinanggal yung isa, gawa ng nandun.
Ah.
Kain tayo, kain. Ayan, ano mo na yan, oh.
Papaangat.
Sa YouTube kasi ako nag-upload. Hindi masyado sa ano. Sa Facebook kasi ano-ano lang. Yung ano lang namin, yung pa-clip-clip lang kinukuha ko doon.
Kaya ako nakasweldo na ako sa ano,
Ah, oo nga. Buti nga ano.
Kain tayo. Ito, oh, may kutsara pa dito.
Ayan na sila, oh. <clears throat> Psst, huwag malikot, huwag malikot.
Tago na kami.
Huwag malikot. Kain kayo, kain.
Kain ka, kain.
Huwag dyan, huwag dyan, dito lang.
Tago kami kay Kami tatago.
Bakit? Kakain ka?
Kaya kami.
Kain na, kain na.
Kain ka, boy?
Magatas kasi yan, eh, kaya
Okay.
Mukbang tayo, mukbang.
Hindi pa naman. Ganda mga ilaw, oh.
Inom na muna kayo. Laro kami.
<laughs> Hindi pwede. Ha? Oo nga, hindi maglaro kayo.
Eh, si ano, si Baby K.
Ano si Baby K?
Ay, ibigay kay Kat ng ano, tablet.
Ha?
Ayaw ibigay ni...
Ano gagawin ko? Ayaw eh. Dito kami nagiinom minsan, oh.
Marami na akong G-Bits, oh. Oo nga, Gibits boy.
Oy, wag magdabulan, baka madapa ka kiyan.
Pag ikaw na ano dyan?
Gabi na naman. Uy, buti hindi kinain ng pusa <laughs> yung ano dito. May papaya pa kami, oh. Eh, ito yung service ko dati nung ano. Service ko to dati. Oh, ano motor. Ganda ba Smash eh? Ganda pa to eh. Suzuki Smash. Wey. Hey, Jude! Ito maganda dito, oh. Ang laki ng garahe, oh. Don't make it bad. Yung motor nito sayang eh. Sayang yung Rouser dito ni Tito. Ayun, oh. Sayang siya. Tagal na nito nakatambak eh. Rouser. Rouser. Aray ko. Sayang yung inyong Rouser. Ay, dilim. Madilim ang iyong paligid. Antayin natin sila dito. Andiyan na kayo. Ay, nag-chat nga pala si ano. Tara, tara. Uwi na kami. Pauwi na kami. Right, dito na kami sa bahay. Ay! Gabi na, gabi. Naano pa kami, oh. Tumambay lang kami, nagkaulam pa, oh. Adobo. Yung ulam nila doon. Tsaka papaya. Daming bunga ng papaya nila doon, eh. Right. Oh. Tang hilaw yan. Hilaw nga, hindi pa nga maluluto. Bukas na lutuin. Bukas pa yan maluluto.
Right. Oh, <laughs> dito ka sa loob. Yay! Pumasok ka. May kanin ba? Ah, walang kanin pala to. <laughs> Init. Sus kasi natalon. Sweet.
Sugat.
Sugat.
May, Di ba pa may ano ka?
ay! Sakit.
Mobile.
Sarap doon tumambay, no?
May mobile data ka.
No. No.
Di ba may mobile data?
Wala, wala akong data. Ubos na. Sarap tumambay doon, no?
Ba't kaya naman ito?
Patayin mo kaya pa.
Patayin mo tapos ano, buksan mo.
Wala na. Wala nga yan signal talaga.
Try mo.
Right. Hanggang dito muna ang aming ano. Tignan mo. <laughs> Walang signal. Wala kaming signal. Alright. Pa-like and subscribe ng ating ano, channel. Bye-bye na. Subscribe.
Subscribe to my channel. Subscribe to my channel.